Why is there traffic here, huh? Punk ass. Paano kasi? Pinahuli ba to? Inabot na ng tag-ulan. Haba-haba ng summer eh. So yun nga, dapat maaga tayo ngayon. Pupunta natin yung tropa. Lumubog yung motor niya sa putik. Putik na yan. Right? <laughs> Angas eh. Nasa bahay. 6 to 7 a.m. Ngayon lang rescue natin yung motor niya. Lumubog sa putik. Tingnan natin. Alis na kami ni Master Elly. Punta na kami sa ano niya, pinakamamahal niyang motor.
Putay na, makikita sa video yung motor ko kung anong kulay.
Di ba? Di ba makita natin yan kaya nga binablog natin ngayon eh. Di ba? Ito master ni Uno. Dami ko sinasabi, alis na kami. Medyo malayo-layo pa kami sa silang. Ayan. Dito ako dumaan eh. Dito ako dumaan dati. Kaya medyo alam ko to. Ay hindi, iba to. Kagubatan to ah. Kabilang side ng silang to. Pangit ang kalsada. This is adventure. Dahan-dahan lang tayo talaga, di pang rap. Matigas naman. Dito ka lumubog sa ganito. Madulas to, di kaya ng gulong ko to. Kaya to pag matigas. Pag malambot, baka lumubog.
Okay.
This is crazy. Ayos to, gusto kong daan ng mga ganito ah. Oh! <laughs> Tawa ka muna ng shade. Wala masyadong makita eh. TikTok journey namin. Nakita niyo ba yan? Tamang-tama, nire-record si Uno. Iiwan natin. Uy! <laughs> Naramdaman ko yun. Nakakatakot to ah. Sa gulong na to ah. Uy, may semento na. Pavement tayo. Oy! May speed limit. Ano ba tagos na ito? Ano to mga diversion road lang? Silang na to? Layo pala ng pinuntahan mo. Okay dito ah. Maganda mag-drive. Presko. Endurance to Ginawa mo kasing dirt bike yung Mio Enduro. Uy, may itak si kuya, wag, wag. <laughs> Pang ano ata yun eh. Pang pelikula yun, yung kay Cesar Montano. Mananapas. Ayun, malapit na kami. 2 minutes na lang. Pagdating natin sa school, kanan dito. Uy, kamyas ba yan? Iiwan natin yung motor dito? Oh, grabe yung pinasok mo. Mukhang ano nga. Dito na kami. Grabe to ah. Tara, tara.
Wala nang ano dyan.
Okay ba yung boots ko dyan?
Oo, okay naman yung boots mo.
Maglalakad na kami papunta doon sa motor niya. Sana hindi ganun kaputik ngayon.
Tanong natin kung nandun ba yung motor ko.
Uy, may maangas na kabayo.
Ano pa yan? Dito
First time ko makita ng ganong ginamit. Kabayo mismo. Malayo ba?
Patingin naman. Tapos baka mamaya kasi makasalubong din kami ng truck.
Okay lang ba? Magang journey to ah.
Ay.
Kita mo tong ginawang enduro yung Mio niya. Mio Enduro 1000cc.
Diba sabi ko kaya na sa bato.
Ha? Kaya ng sapatos ko yun, kaso wag lang sobrang putik talaga.
Lahat ito lang. Ito yung una kong ano eh, banakal eh.
Ang ganda rito. Kaso hindi bagay yung Mio.
Hindi nga alam. Baka sa kaliwa ka matubig yan.
Oo. Yung motor ko nga di rin kaya yung gulong nun pang tarmac lang.
May gas yun eh.
Ayos lang kung matigas gantong part.
Kagabi?
Putik na yan. Literal na putik talaga. Lagyan natin ng magandang background music. Grabe ka, dinaan mo yung Mio mo rito. What the hell? Pwede pa yung motor namin ni Mab eh.
Motor nyo, kaya nga kayo kinukontak ko.
Pwede pala natin pasok yung motor eh. Ay hindi pwede, hanggang dito lang.
Ay.
Oo, putik. Putik talaga.
Inis lang.
Ay, yung Subaru rito ah. Badura. Kaya na motor, yung gulong hindi. Hindi siya ready for trail and rough terrain like this. See that shit right there? God damn, that's cool. <laughs> Alam, baka ako madulas. Baka makarnihin kasi namin. Medyo delikado to ah. <laughs> Nararamdaman ko na dumudulas sa sapatos ko. Nakakaipon na ng putik. Grabe. Kabundukan na to. Ba't ka pumunta rito? Na-curious ka na naman, no? Sabi na eh. Maganda nga naman talaga. Ayun, no. Ang ganda ng lugar na to kaso tinatapunan nila ng basura. Mga ulupong. Sumemplang ka? Bago lumubog? Ayun yung motor mo, oh. Ay, hindi ba yan? Ay, walang plaka. Tingin mo nandiyan pa motor mo? Uy, bigat. Tangina, parang papunta tayo Mount Pinatubo, may kalsada lang na ganito eh. Uy, maraming birdie. O, paano yan? Lubog talaga. Shit, wait. Oh, hindi, binibidyo ko talaga. Ba madulas tayo. Ay, maging comedy. Ginawa mo ang enduro yung Mio mo. Okay sana to pagka bit-bit mo malaking motor eh. Mio yung dinala mo rito sa gubat. Ano ba yun? Lalaglag. May tayo sa kalabaw dyan. Malayo pa? Ayun, pwede dyan, oh.
Yan, ako na una.
Sige. Matigas. Pwede ba lumusot ako rito? Hindi. Baka barilin. No trespass. Baka barilin eh. <laughs> Hindi na tayong dumaan dyan. Mga sharpshooter sa... Ay! Lumulubog. Lumulubog yung aking boots of swagger. Ito, pwede na to. Matigas na to. Nakakaipon na ako ng sapat na putik sa sapatos ko. Ano kaya pa yung motor niya? Hindi ba nawala o nasagasaan ng ano, kung ano man yung dumaan dito. Kunin na lang natin yung ibang ano, yung part. Kunin mo na lang yung card pag sinagasaan nila. Pangalawang ganto. Dito ka lumubog.
Yung lubog ko dito.
Naku, di ako makakalusong dyan, brad, oh. Hindi, titingnan natin. Kaya mga matigas yung gitna. Ay! Lumubog yung shoes! Bakit?
Para may ano.
Okay na yan. Kaya ko yan. Oo, ako pa ba? Kami. <laughs> Biglang nalaglag, no?
Ayun na, jeep.
Holy shit. Ang dadaanan yung ano mo. Uy, putang ina. Masyadong malambot.
Kailangan natin makatawid doon.
Malambot ba to? Tingnan mo nga. Saan tayo banda? Dito, kaliwa. Gitna. Grabe na yung putik ng sapatos ko. Uy, uy.
Ayun nga. Doon na lang tayo dumaan, umikot tayo dyan, oh. Kesa dyan sa sobrang lalim ng putik. Paano mo bibit-bitin yung motor? Sa gantong ano. Paano ka pa nang lulusot sa ganto, Brad? Pag may yung dala mo. Ito ang nangyayari pag nasobrahan ka sa curious ng lugar. Maganda naman kasi yung lugar. So, sobrang curious mo, nakalimutan mo. Mio pala yung dala. Hindi ko na susunod yung helmet. Ganun din naman. Nahirapan pa tayo magbalanse. Ang kapit naman yung ano ko. Hoy! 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 Hoy!
Ask my accountant about that.
Naku, uy! Huling-huli sa camera. <laughs> Dahan-dahan, Brad. Tangina. Na-dislocate?
Hindi. May putik.
Kasi paano ako tatawa niyan kung na-dislocate ka? Pag hindi na-dislocate, pwedeng tawanan. Oh, shades mo.
Ay. Buti na, hindi ako sumambulat dun.
Doon pwede na yun, oh. Dahan-dahan lang tayo. Immortalize na sa YouTube to. Sa YouTube. <laughs> Magpa ka na lang. Ganun din naman. Putang. Kala ko ako nasusunod eh. Nahuli natin sa camera. Uy, uy. Uy. Uy, uy, uy. Diyan tayo sa ano. Dito, dito. Kaliwa. Oo. Diyan na lang. Wala naman siguro babaril dito. No? Makikiraan lang po kami ah.
Ito ba yung huli mo?
Face. Wala mo, parang ito yung daanan ng mga nagte-trail eh. Ginilid nila. Ayun pala eh. Ito na. Ito na ang kanyang beloved Mio Enduro. Bumagsak ka. Pati helmet mo nandyan.
Yun na po yung enduro helmet na naiano mo naman pala siya at kaso hindi umaandar. Nakasurvive ka ron.
Dito ano.
Angas mo. Tara, buhatin natin. Kaya ba buhatin to?
Teka lang, pahinga ko muna.
Ba may ahas dito ah. Pinidyohan ko. Ayan. Umpisa na namin buhatin si Mio Enduro. Doon ka sa... Sige. Tingnan natin. Wala bang ahas dito? Tangay na.
Kaya mo buhatin dyan?
Oh. Ay, nakalock to, Brad. Asan susi? Teka, grabe yung daanan dito. Ano to? Hindi gagawin to.
Sana makuha natin. Ano yung spark plug cap dito?
Huwag mo na hanapin yun. Bili ka na ng bago. Lubog-lubog na yun dyan.
Sana may makita tayong car wash.
Ano?
Car wash.
Kailangan talaga car wash na ito. Ano, okay na. <clears throat>
Kaya?
Ay, ayan. Grabe yung putik oh.
Kaya, G?
Buhatin natin.
Pag ganun. One step closer to the edge, ha?
Sige. Sige.
Kaya tanggalin mo yung side stand.
Ano mo?
Ba't may lumalaban ng tractor dito?
Sige, go.
Kaya ba itulak?
Kaya itulak to. Dadaan na natin sa tubig.
Kaya? Doon ko sa harapan. Magaan yan. Kaya? Kaya?
Teka.
Hawakan ko, ha?
Alanganin kasi yung pwesto eh. Teka, teka.
Ano lang?
Angat ko ah.
Oh.
Sige, push mo papunta ron.
Yan.
Ayan. Sige, isa pa.
Teka lang, wala pa.
Wait, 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 wait. Walang buwelo. 1, 2, 3. Ah! Sige.
Yeah. Kaya, bigla baka gabi to.
Halos ka pa rito. <laughs> Yeah! Gago ka. Inenduro mo to.
Yan.
Teka, teka. Buhatin ulit natin. Ay, hindi. Sige, tulak mo dyan. Bubuhatin ko papaling kaliwa.
Nakabarangan.
Ha?
Oh, picture mo na. Pag to nakabike dun, ay papaandarin ko kaya.
Pwede mo tong hugasan doon sa ilalim ng ay may umaagos na tubig.
Pwede.
Oo. Tingnan natin. Sige, tulak mo.
Wait lang. Bawasan lang natin yung bigat.
Okay lang yan. Hilahin mo sa gulong. Yeah. Sige. Buhatin natin yan sa saging. Sige, para tuloy-tuloy.
Gago mamaya na.
Teka lang.
Relax ka muna dito.
Teka na, puro putik-putik na yun.
Side stand.
Huy! Puta na, babagsak.
Yan.
Babagsak eh.
Hindi babagsak yan, bitawan mo.
Huh. Enduro Mio. Dito lang yun sa silang. Asan yung ano nito?
Ah, dito. Kapalodo.
Asan? Ilalim? Ay, eto. <laughs> Wala din. Wala, paano lisensya mo niyan?
Ayan natin,
Lagay mo tsinelas mo rito.
puta. Mama!
Bakit? Uy! Bakit?
Pag umandar yan, jackpot.
Dito mo idadaan to, hindi dyan sa ano.
Para rampahin ko dun eh.
Dapat pala bumili ka ng ano, sa spark plug. Takay na binuhat mo na eh.
Unahan muna.
Unahan mo na. Okay.
Para tututo ko na dun.
Teka, buhatin na natin yan. Hindi, isasampa mo dyan, mas manipis yun eh. Hindi, paikutin na natin yan. Sige, maniwala ka. Oh. Eto, sasampa natin dito, yung puwet. Oh, di ba? Hindi natin pahirapan sarili natin sa makapal yan eh. Game. Tsinelas mo.
Kala, mamaya na yan.
Ayun, namandar na. Sige, di ako sasakay. Oh. Taga. Yan, sige. Para malinis yung ano, puwetan. Yan. Very good, Mr. Enduro. <laughs> Nakuha mo tsinelas mo? Oh. <laughs> Maangas ka ah. Nalobat yung GoPro, kaya yung phone na lang yung pang-record natin. Kaya dito, nailabas na sa kagubatan yung Enduro Mio 1000cc. Tara, kakain talaga tayo. Nagutom na ako eh. Ay, nakakain na kami, pauwi na kami. Sa Bacoor, ako Naic. Eh.
Yan ba, kaya ba ng motor nila?
Dito kami Dasma. Hanggang dito na lang yung video, nalobat yung GoPro eh. Alright, review 10 Enduro Mio 1000cc.
A few moments later.
Ngayon na platan. Bandang Trece Martires.